Aklan?
Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa terminal. At pauwi si Papa Lon sa probinsya. Nandito tayo sa Buendia, oh. Ayan, station sa MRT. Ayan. Masamang panahon ngayon eh. Maulan. Ayan, nag-standby pa rin kami dito kasi inaantay namin yung aming sasakyan na series. Pauwi ng probinsya. Ito yung mga pasahero rito. Naka-standby dito lahat. Ayan. Kaya mga guys, nandito na yung bus to, biyaheng Antique. Yung sa amin wala pa. Anong oras na? Alas 6 na ata. Pa kami nakasakay. Ayan, oh. Parang kami nakasakay rito dahil kulang pa rin yung tawag dito, yung sasakyan namin na papunta sa amin. Wala pa yung papuntang Estancia Iloilo. Ayan mga guys, nandito pa rin kami. Nahuli pa rin, wala pa rin yung series na sinasakyan namin papuntang Roxas City sa Estancia, Iloilo. Delay yung sasakyan. Ayan oh, makikita niya naman. Ayan, nandito kami. Ayan. Ayan, mga puro delay na kami mga guys, ayan. Malulungkot na yung mukha namin rito dahil gutom na. Hindi.
Uy.
Ano, doon kami sa loob ng charge. Yung sa, ano.
Okay guys, good morning. Nandito na ngayon si Papa Lon sa Port ng Batangas. Umalis kami kanina, madaling araw na alas 2. Umalis din ako sa bahay kahapon, alas 5 ng umaga, nandiyan na ako sa Pasay. Ngayon nakaalis kami kanina lang na madaling araw, alas 2 ng madaling araw bago kami nakarating dito ngayon, no. Anong oras na? Alas 6 na sa Port ng Batangas. Ayan, kakain muna kami dito para may panlaban naman sa biyahe kasi medyo matagal-tagal ang biyahe namin. Dahil gawa nga na stranded, walang bus kahapon kaya napakatagal dahil maalon ang mga dagat, kaya ganito ang nangyari sa amin, stranded muna. Ngayon at least nakakuha na rin pala kami ngayon, nakaalis na. Sa awa ng Panginoon, nakaalis na. At ang kasunod nito, sasakay kami sa barko para kumuha na, tawag dito, magbiyahe na pa uwi sa Roxas City. At tara, samahan nyo naman kami at maglakad-lakad naman kami dito.
Okay lang ako. Okay lang. Okay lang ako.
Oo. Vlog oh. Oh, good morning, good morning. Ayan yung aming mga kasama dito.
Yun. Eh, sorry. Yung nakita mo yung tangke ngayon doon. Sa likod ng tangke ba? Tangke tubig.
Ayan. Dito, kung gusto niyo naman kumain, nandito lang man. May mga kainan dito. Ayan.
Kape muna, kaibigan.
Ayan, kape daw, kape.
Kape. Sa Batangas to, sa Batangas ha, stranded ba?
Stranded kami sa Batangas na guys. Kaya ngayon lang kami dumating. Ito, lahat sabay-sabay kami. Kaya pakita natin sa inyo dito para maganda. Dito naman, kung nasi-CR kayo, gusto umihi, dito din. Ito yung sa babae, ito naman yung sa mga lalaki. Ayan. Ayan, yung mga plastic. Ayan, dyan nakalagay yung mga plastic. Tama yung mga ginagawa. Ayan mga guys, oh.
Yan, napakahaba yung mga bus dito. Yan. Okay guys, samahan nyo naman tayo. Mamaya naman pag nandun na tayo sa loob. Yan mga guys, bumaba na kami dito sa Ceres. Paakyat na kami dito sa loob ng barko sa Starlight. Ayan. Ito yung aking kasama. Ayan o.
<laughs>
<laughs>
Ano na vlog?
Oo.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Welcome vlog, vlogger. Welcome, welcome.
Ayan mga guys, aakyat kami dito sa taas.
Paki-like and share na lang sa mga supporters dyan natin.
Oo.
Para updated kayo sa bagong video.
<laughs> Ayan. Ngayon, hindi pa po naman, napakalaki pala itong aming nasakyan. Ayan. Ito sila yung mga crew dito. Ayan. Sa Papa Lon Vlogs, makikita nyo yan bukas. Ayan. Ayan, napakyat kami dito sa taas yan mga guys. Napakalaki pala to. Ayan. Ayan o, ang daming pasahero rito, punong-puno. Ito ngayon, napakarami. Siksikan ng daming pasahero. Ayan mga guys, napakaraming kwan dito, napakaraming pasahero ngayon kahit kabilaan, mapapansin nyo, palapitin natin para makita nyo. Shoutout nga pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, shoutout sa ating mga kaibigan din, ayan. Shoutout sa inyo. Merry Christmas sa inyo lahat. Ayan, nandito na ngayon si Papa Lon, pauwi ng probinsya. Ayan. Kitang-kita nyo ngayon ang views ng barko. Napakalaking barko na nasakyan namin ngayon. Nandito kami sa port ng Batangas. Ayan mga guys, nandito kami sa pinaka third floor. Ayan, napakarami pasahero din. Kung mapapansin nyo. Meron pa dito sa taas, oh. Kaya lang, hindi ko alam kung saan ang daanan dito. Oh, meron doon sa kabila, kaya lang sarado pa. Nandito tayo.
Yan, ang ganda ng view nito. Ang laki din ng barko nitong Montenegro. Ayan. Kaya lang kami, na-stranded kasi kami. Pangalawang araw na namin nito. Ayan. Ikot-ikot muna tayo rito para makita nyo. Ayan, napakagandang view rito. Ayan, sa mga, ito yung buhay probinsyano. Ito yung aming tuwing December. Ganitong ginagawa namin, uuwi para makapiling yung mga pamilya. Ayan. Ayun, ang daming sasakyan din doon. Yung mga bagong dating yan ng mga sasakyan. Ayan, sobrang dami.
Dala ikaw sa video ko. Kapag mo kita.
Ayan. Kung mapapansin nyo.
Oo, hindi. May remembrance ako. Dito aking mga kasamahan.
Yan, napakaraming pasahero ngayon. Ayan mga guys, ito mapapansin nyo yung napakalaking barko. Ayan o. Yan, sobrang laki. Yan ang nagkakarga ng mga sasakyan. Napakarami. Tapos bababa tayo dito para mapakita natin sa inyo. Ikot-ikot muna tayo rito. Yan, yung may mga bilihan dito. Pag nagugutom kayo, dyan lang kayo pupunta. Kung dito kayo nakakasakay. Ayan.
Ayan. Ayan, naitor ko kayo rito sa loob ng barko ng Montenegro. Ayan. Yung isa kasi guys, nakalis na yun, oh. Palapitin natin. Ayan. Kalis-alis lang din yan. Biyaheng Calapan. Yan dyan, daanan din yan pababa. Ayan, oh. Ayan, mga driver, tulog. Ayan. Ayan mga guys, ito na, paalis na sila. Ayan, oh.
Bye-bye!
Ingat sila sa inyo! Oh!
Yeah! Una lang kamo! Malagas kami! Turbo lagi, 120!
Kurbada siya kita!
Ayan mga guys, paalis na kami. Ayan. Bye-bye, Batangas.
Yan mga guys, oh, unti-unti na kami nagpapagitna. Yung makikita niyo pa madiliman doon, ulan na, unti-unti naman umaambon. Unti-unti na rin umiikot yung barko na sinasakyan namin, yung Super Starlight. Yan. Yan mga guys, unti-unti na lumalakas yung andar ng barko.
Grabe naman tong barko, yung ano niya, no? Yung roro yun, ang daming kalawang. Yung maintenance sa pusa. Ayan, no? Siguro wala nang tauhan yung gago na. Ano lang.
Please keep us free from harm to body and soul. Lord, please support us with your grace when we are tired. Please help us be patient in any trouble that may come on our way. Please keep us always mindful of your presence in life. Kaya lamang po ng ginagawa sila para sa kanilang kabutihan at kaligtasan. Maraming salamat po. Cardiac area reminder, protection for our baggages, many drivers and helpers. Staying going down at the cardiac area while our vessel is underway is strictly prohibited. Please proceed to your respective accommodation for safety purposes. A friendly reminder from the management of Starlight Service Incorporated, officers and crew of MV Starlight Stella Del Mar, thank you for your cooperation. Paalala para sa mga minamahal naming pasahero, ingat sa driver ang natin. Mahigpit pong ipinagbabawal naman.
Ay, vlog.
Mga minamahal naming pasahero, ipinababatid po namin na mahigpit pong ipinagbabawal ang pagtatapon o pag-iiwan ng basura sa inyong mga upuan at ilalim. Mangyari lamang po na itapon ang inyong basura at pinagkainan sa nakatalagang tamang tapunan. Muli po, para
Yan mga guys, pababa na kami. Dumaong na kami ngayon. Ayo. Nandito na kami sa Calapan, Mindoro.
Ayan mga guys, malapit na tumaong. Pero hindi pa kami makababa dyan kasi mauuna muna yung mga sasakyan, saka yung mga driver, painante, saka yung may mga sasakyan ng mga kotse. Ayan, sila mauuna. Ayan mga guys, binaba na yung andamyo. Ayos ng Calapan, Mindoro. Ayan. Ayan din yung nauna sa amin, nandyan na sila yung Montenegro. Ayan mga guys, malalaki mga truck. Oh. Ayan, nakababa na kami. Palabas na kami mga guys, palabas na kami sa barko. Ayan. Nakaraos na rin. Isang tawid pa papuntang Caticlan. Ayan yung mga kababayan natin, maraming tao.
Kaya mga guys, yung mga kababayan natin, nandito na kami lahat na nakaipon-ipon, nag-aantay kami sa aming sasakyan na series para papuntang Roxas Oriental, Mindoro na naman. Tapos pagdating doon, sasakay naman kami ng barko, papunta naman sa Caticlan, Boracay. Pero hindi mismo sa Boracay, dadaan lang kami doon. Yan. Ang dami. Yan mga guys, ayan na naman, lumabas na naman. Ayan. Yan yung mga sasakay naman ngayon sa aming sinakyan na barko, yung Starlight. Ayan na. Ayan naman ang biyaheng Iloilo na bus. Ayan. Nakapwesto na mga guys. Ayan. Ayan din yung sa amin sa Ulian. Kasunod na rin sang lumabas. Ayan. Yan, diyan kami sasakay mga guys. Ayan yung mga van. Ayan, diyan kami sasakay. Tara. May mga kasama namin sasakay na papuntang Roxas Oriental, Mindoro. Ayan, nakapila na naman kami dito para makasakay. Ayan yung iba, mga kasama namin din. Tangkuloy. Oh.
Please, pag makita kayo may button bell, paki-like, pindot na lang tapos paki-like para ma-update kayo sa bago namin na video. Thank you sa share. Blito na, Blito! May pala ko na, be!
Hello, hi! Dito kami.
Oh.
Hello!
Kababayan kong piloto. Ayan mga guys, kababayan kong piloto.
Ari kami diriyan da, malakat na kami sakay pa kaya.
Oh, malakat, masakay sa bus.
Ah, masakay kami galing sa bus.
Ayan mga guys, paumpisa na kami. Papunta na ng Roxas Oriental, Mindoro. Palabas na kami dito sa Calapan. Samahan niyo naman kami. Tara!